Ayan na. Drawing, drawing ulit si Bonsoy. Hmm. Harap na naman niya mag-drawing, drawing. para hmm. Parang may dikit ako dyan, no? Parang ganyan, no? Ayan mga drawing niya. matapos. Agad? Okay. Oo, oh, yun know.

kikita nyo sa drawing niya guys anong imahin na ano sunset diba guys hmm. Ayan. Okay. May na ako. <laughs> Ayan. Three Touch, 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 na tapos na ganda touch, touch, yeah no oh. sunset Ooh. oke Sige, kuha ko wow. hmm. okay. na. Print out sheets ng fonts. So, I-display di ko yan. Dom. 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 That's it, that's it guys! Okay.